Ito ang tanong ko. Bakit nagtanong, kung reporter man yung nagtanong, bakit siya nagtanong tungkol sa I C C dito sa Spox ng H O R? Ano kinalaman, ano kinalaman ng I C C sa H O R? House of Representative Spox to eh. Bakit mo una, bakit mo tatanungin tungkol sa nagaganap sa I C C? Di ba? Ikalawang tanong ko, bakit sumagot naman yung spokesperson ng H O R? H O R po ba ang prosecutor? H O R po ba? Kung ako kasi tatanungin, halimbawa hindi ko naman concern, ano masasabi mo rito? Eh di itanong nyo ron sa mga, sa prosecutor nyo po itanong niya, bakit po